Mga ka-surprise, surprise, nag-unboxing lang po tayo. Nandito pa rin po tayo sa Airbnb and ipina-furnish po natin yung place dahil may darating pong guest. So, kailangan kompleto na po pag dumating yung guest. Ito po, hindi ko po alam kung ano pong laman nito, pero galing po ito ng IKEA. So, tingnan po natin kung ano po ang laman po nito. Ayan po, pag IKEA po, ganyan po. Meron pala akong ano, mga ka-surprise, surprise, meron akong video nung dumating po ito. Paki-watch nyo na lang po, nandun lang po yon. Ayan. So, masusurprise po tayo mga ka-surprise, surprise. Marami-rami po ito. <laughs> So, ito po. So, tingnan po natin, ano, pag nakita nyo mga ka-surprise, surprise, ganito pong mag, um, package ang IKEA. So, ganyan po, ganyan po siya. So, ito, ang ganda nitong idea na to, oh. Para sa mga, uh, what do you call that? Um, yung mga, <laughs> what do you call that? Fragile. Ayan. So, ayun po. So, ito po, makita po natin, towel. Oh, nice. A brown towel. Ayan po. And, um, some sheets, bed sheets. Ayan. Ito po, bed sheets. Oh. Meron din sila mga bed sheets na hindi na naka-plastic. Ayan. Ayan. Sheets. Bed sheets. Ayan. Ayan po. Mga towel po ito, mga ito, ano. And this, um, maybe bed cover. Ayan.
Bed cover. Ayan. And some hankies. Maybe this is a hanky. Ah, ano rin po, towel din po. Ayan. And then what else? Meron din po tayo dito ng parang trash bag, mga ka-surprise, surprise. Maybe this is for some decor. Perhaps. Ito po, trash bin. This is for, I think, the laundry. Something like that. Ayan. And tingnan natin kung ano itong mga laman nito, mga surprise, surprise. I think this is a decor. Hmm. Ah, alright. Ah, for candles, I guess. So, mali po tayo. <laughs> Ano po to? Feeling ko for this is for coffee. Yan. So, yun lang po yung na-unbox natin, mga ka-surprise, surprise. And, uh, yan po, pag bibili po tayo sa IKEA, ganito po yung mga products nila. Ayan. Very well um, secured. Ayan. Yung mga breakables nila. So, yun lang po mga ka-surprise, surprise. Unboxing lang po ito. Puputulin ko na po yung video. Pero susunod po guys, marami pa tayong mga unboxing. <laughs> Sana! <laughs>